ng Bagyong Yolanda upang bigyan tulong ang mga biktima ng kalamidad.
Nagpapasalamat ako sa uh, istasyon na ninety-seven point five D Y F E F M na araw-araw nakikinig ako sa kanya. Sa lahat, si Pastor Sito na ginamit ng Panginoon at saka yung istasyon na yan na ipinagamit ng Panginoon para lahat ng tao dito sa mundo makarinig ng salita ng Diyos.
Habang lumalalim ang kanyang kaalaman sa salita ng Diyos, naging mas malakas ang kanyang loob sa pagbabahagi ng mabuting balita.
Pinagmamalaki ko talaga si Jesus. Kaya yung, yung radyo namin pagka madaling araw, pinalalakasan namin para lahat ng tao dito makarinig ng salita ng Diyos, para sila bumalik sa Panginoon Diyos. Kailangan tayo makinig sa salita ng Diyos kasi kailangan natin ang Diyos. Yung salita niya dito sa buong Malbog, ipinapahayag ko ang Panginoon na siya ang tagapagligtas sa atin. Wala akong magagawa kung hindi nila pakikinggan. Kasi sabi ko, sabi ni Jesus, ang salita ko sa buong mundo, ipahayag nyo para lahat makinig. Pag, bahala sila hindi makinig, basta sinasabi ko sa kanila, tanggapin natin si Jesus na siya ang tagapagligtas sa buong mundo, sa buong buhay natin.
Pinupuri namin ang Diyos sa patotoo ni Brother Ben Cordial. Ngayon, siya at ang kanyang pamilya ay aktibong naglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo sa kanilang komunidad. At nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong gamitin ang mga broadcast ng ninety-seven point five D Y F E F M, unang tugon ng pamayanan, upang dalhin ang pag-asa ng tagsibol sa buhay ng mga nakikinig. Tulad ni Brother Ben, kung isa ka sa mga nakaranas ng pagbabago sa buhay sa tulong ng mga broadcast ng F E B C, ibahagi ninyo ang inyong kwento. Mag-email sa info at f e b c dot p h o mag-iwan ng mensahe sa F E B C Radio Facebook page. Nais naming makarinig mula sa iyo. Maraming salamat sa inyong pagsama sa oras na ito. Muli, Luis Miguel Castillo po para sa The F E B C Report. Pagpalain kayo ng Diyos.
Iyong napakinggan ang The F E B C Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at F E B C P H. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Nagpapatuloy sa ikapitumput apat na taong pagsasahimpapawid ng mabuting balita ni Kristo. Ito ang Far East Broadcasting Company. Sumasa inyo sa eleven forty-three D Z M R Santiago City, Care one oh four point three The Way F M Legazpi City, seven oh two D Z A S Mega Manila, ninety-eight point seven D Z F E Metro Manila, one oh six point three D Z R K Quezon, Palawan, twelve thirty-three D Y V S Bacolod City, Up nine eight seven D Y F R Cebu City, ninety-seven point five D Y F E Tacloban City, eleven sixteen D X A S Zamboanga City, one oh three point three The New J Cagayan de Oro City, one oh six point nine D X G R Radyo Gandingan Cotabato City, ten sixty-two D X K I Koronadal City, eleven ninety-seven D X F E Davao City. F E B C Philippines, matatag sa pananalig, matatag sa paglilingkod, matatag sa pasasalamat. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw nito ay tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kahulugan ng isang pangalan ng ating Panginoong Diyos, Jehovah Shammah. Tutunghayan natin ang paglalarawan ni Ezekiel sa ating uh, tutunghayan sa pangalan ng ating Panginoon. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito ay may pagkakataong kaming makadulog sa inyong salita. Sa marami pong kapamaraanan, Panginoon, pagpalain mo kami higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Mula sa kapit ng dilim, tungo sa iyong liwanag, Panginoong Hesus, ako'y tinawag mo. Mula sa rehas ng kasalanan, mula sa hirap ng kalagayan, Panginoong Hesus, ako'y pinalaya mo. Kay dakila nga, O Diyos, ng pag-ibig mo. Kaya ako'y umaawit ng papuri sa iyo, at ako'y sumasamba. O Jesus, dakila ka, at inaalay ko sa iyo, Panginoon ng buhay ko. Ngayon magpakailan pa man, ang luwalhati ay sa'yo. Kaya ngayon'y may kapayapaan, ginhawa ang nararanasan. Panginoon, itong lahat ay biyaya mo. Dahil sa iyong kamatayan, nagbigay ka ng kaligtasan sa lahat ng magtiwala sa iyo. Kay dakila nga, O Diyos, ng pag-ibig mo. Kaya ako'y umaawit ng papuri sa iyo, at ako'y sumasamba. O Jesus, dakila ka, at inaalay ko sa iyo, Panginoon ng buhay ko. Ngayon magpakailan pa man, ang luwalhati ay sa'yo. Luwalhati sa'yo. Kay dakila nga, O Diyos, ng pag-ibig mo. Kaya ako'y umaawit ng papuri sa iyo, at ako'y sumasamba. O Jesus, dakila ka, at inaalay ko sa iyo, Panginoon ng buhay ko. Ngayon Kailan pa man. Kaya ako'y umaawit ng papuri sa iyo at ako'y sumasamba. O Jesus, dakila ka, at inaalay ko sa iyo, Panginoon ang buhay ko. Ngayon at magkailan pa man, ang luwalhati ay sa'yo.
Jehovah Shammah. Yan ang ating tutunghayan sa patuloy nating pag-aaral mula sa salita ng Diyos. Ano ba ang kahulugan ng uh, paglalarawan o pangalang ito ng ating Panginoon, Jehovah Shammah? Titignan natin kung hawak mo ang iyong Biblia, titignan natin kung ano ang paglalarawan ni Ezekiel sa Kabanata apat na po at walo. Pakibuksan mo na lang doon ang iyong Biblia, kaibigan, in the book of Ezekiel chapter forty-eight, verses thirty to thirty-five. Ngunit kung may panahon ka, pakibasa mo yung buong Kabanata apat na po at walo. Ganito ang ating mababasa dito sa isang talata na pagtutuunan natin ng pansin, ang verse thirty-five. Ezekiel chapter forty-eight, verse thirty-five, ganito ang ating mababasa. Ang sukat sa paligid ng lungsod ay siyam na libo tatlong daan at tatlumput pitong metro. Ang equivalent nito ay uh, thirty thousand feet, no? thirty thousand point six ang, uh, ka, ang equivalent nito. Mula ngayon, ang ipangangalan sa lungsod ay naroon si Yahweh, Jehovah Shammah. The Lord is present. Alam mo kaibigan, itong verse thirty-five, ang talatang ito, ito ay bahagi ng buong kabanata apat na po at walo sa aklat ni Ezekiel. At ito ay patungkol sa pintuan ng Jerusalem, city gates, ika nga, ng Jerusalem. Ang talatang ating binasa, ito ay literal na paglalarawan ng mga pintuan ng Jerusalem. Alam mo, eh, uh, ito ay twelve gates. Kung susuriin natin ang buong kabanata apat na po at walo, makikita natin dito, no, yung equal distribution uh, of the territory among the twelve tribes na, na paghati ng uh, lupang uh, sakop, the territory sa lipi ni Jacob. At ito ay mababasa rin natin sa kabanata na maging yung mga portions ng mga the leaders ng uh, bayan noong uh, araw ay meron silang bahagi. So literal yun, ano? The twelve gates, ito ay uh, kumbaga sa, sa ano ay apportioned, ika nga, no? Pinaghati-hati doon sa labing dalawang tribo ni uh, Jacob. Alam mo, kapag ka tayo ay nagpagawa ng bahay, literally, sinusukat natin yan, no? Kung ilang bang square meters yan, saan ba natin nilalagay yung mga... Literal talaga ang interpretasyon nito. Ngunit, yung uh, paglalarawan ni Ezekiel sa ating Panginoon that the Lord is present. Titignan natin kung ano ang uh, ang uh, kahalagahan o kung papaano natin iaangkop ang pangalan o paglalarawang ito ng ating Panginoon. Alam mo, bagaman mahalaga, no, nung kanilang kapanahunan at maging sa atin, bagaman mahalaga uh, ang bawat silid o gusali, ay uh, higit na mahalaga ang pagtatayo ng city gates ng Jerusalem. At alam naman natin yan, no, pagka tayo ay nagtayo ng bahay, uh, literally talagang it is also for our uh, protection, yan ay ating tahanan at marami pang dahilan kung bakit ang tao ay nagpapatayo ng tahanan o ng bahay. Ano ang nais ipahiwatig ng talatang ating binasa bilang paglalarawan ng Panginoon Diyos na naroon ang Panginoon? Umalis ba ang Panginoon? Nilisan ba ng Panginoon ang kanyang bayan? Kung susuriin natin ang mga kabanata, yung isang mga unang kabanata, no, lalo na yung kabanata sampu, yung talata labing walo, Ezekiel chapter ten, verse eighteen, panandalian, ito yon, panandaliang umalis sa presensya ng Israel ang Diyos. Bakit? Dahil sa kasalanan ng bayan. Uh, ang kaluwalhatian ng Diyos, the glory of the Lord, ay lumayo sa bayan. Ang talatang ating pinag-aaralan, itong uh, Ezekiel chapter forty-eight, ito naman yung kanyang pagbabalik. Alam mo kaibigan, sa lumang tipan, makikita natin yan, ano? That uh, the ministry of the Holy Spirit is temporary. Katulad kay Samson, kay uh, King Saul, temporary yan. Hindi ganun ka-prominent ang banal na espiritu. Kaya katulad sa karanasan ni, ni Samson, uh, kumbaga sa ano eh, lumisan o nilisan siya ng uh, banal na espiritu, yung pakikisa dahil sa kasalanan. At dito rin, no, sa ating binabasa, ang pakahulugan ni Ezekiel ay ganun din. Dahil sa kasalanan ng bayan, lumilisan yung glory ng ating Panginoon.
Jehovah Shammah. The Lord is present, o kaya the Lord is omnipresent. Ito ay isang paalala sa bayan patungkol sa isang katotohanan, the reality ng presensya ng Diyos sa kanyang mga pinili. At alam mo, kaibigan, ang presensya ng Diyos ay katuparan ng kanyang mga pangako sa atin. Simula pa kay Abraham. Kaibigan, ang salaysay ng uh, bayan ng Israel na kung saan maituturing nating panandaliang lumayo ang Diyos dahil sa kanilang kasalanan, eh hindi ito natapos dito ng ganito na lamang. Nanawagan ang mga propeta at that time, nanawagan ang mga propeta uh, ng panunumbalik at ito ang nangyari. Ang wastong tugon ng bayan na sila ay magsisi sa kanilang pagkakasala. Ito ang wastong tugon, no? Yung wastong tugon ng pagsisisi ay bunga upang kanilang maranasang muli ang presensya ng kaluwalhatian ng Diyos. At maging doon sa sa account ni uh, Moses, no, prior to the crossing of the Red Sea, ay uh, ganito rin, nakikita nila yung the glory of the Lord. Talagang ganyan kahit na sa lumang uh, sa lumang uh, tipan. Nabanggit ko nga po kanina that the ministry of the Holy Spirit is not that prominent o kaya ay hindi ito permanent. But it does not mean na ang Panginoong Diyos ay wala o insensitive sa pangangailangan ng kanyang bayan. At alam mo, kaibigan, papaano ba natin ito iaangkop itong paalala that the Lord is present? Alam mo, kaibigan, sa ating kapanahunan bilang mga mananampalataya, alam mo, ang uh, banal na Espiritu nanananahan sa atin. At the moment na tayo ay tinanggap natin si Jesus sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, pinanahanan tayo ng banal na Espiritu. At alam mo, sa tuwi-tuwi na na pinipili natin ang kasalanan, the Holy Spirit is grieved. Yung ating pakikiisa ay pinuputol natin, ngunit hindi umaalis ang banal na Espiritu sa atin. Hindi lamang tayo nakararanas ng kanyang presensya dahil tayo mismo pinuputol natin yung pakikiisa, yung pakikipagniig natin sa Kanya. Every time that we choose sin, the Holy Spirit is uh, grieved. Hindi ito nangangahulugan na pagka tayo ay nagkasala, ay nawawala ang ating kaligtasan, umaalis ang banal na Espiritu, at pagkatapos pag tayo ay nagsisi, aanyayahan na naman natin ang Panginoon sa ating buhay at manunumbalik. Hindi ganun yon. Ang banal na Espiritu, yan ang guarantee natin na tayo ay mga anak ng Diyos. Ngunit, Kung tayo ay nagkakasala, nagdadalamhati ang banal na Espiritu, at alam naman natin yan. Pagka tayo ay patuloy na nagkakasala, hindi dumadaloy ang pagpapala sa atin. Bakit? Tayo mismo ang pumipigil sa mga pagpapalang dapat ay ipinagkakaloob na, ng Diyos sa atin kung tayo lamang ay tumatalima. Isang paalala sa atin ang pangalang ito ng Diyos. Bagaman nagkaroon o binigyan ng bagong pangalan ng siyudad, ang kanyang muling pagbabalik noong kanilang kapanahonan ay may kalakip na pagpapala. Pangako ng Panginoon na siya ay muling babalik at ito ay kanyang tinupad. Ito ang pag-asa ng bawat mananampalataya. Yung nananahan sa atin ang banal na Espiritu. That the Lord is present in our lives. Ika nga, kung pipiliin natin ang landas ng kasalanan, hindi natin mararanasan ang pagpapala dahil pinuputol natin ang ating pakikiisa sa ating Panginoon. Ngunit kung tayo ay manunumbalik, pagkakalooban tayo ng Panginoon ng mga pagpapala. Alam mo kaibigan, lahat ng pinili ng Diyos at lahat ng tunay na nananalig sa Kanya ay nakararanas ng Kanyang presensya. Nabanggit ko nga po kanina sa simula ng tanggapin natin si Jesus sa ating buhay. Alam mo kaibigan, ang tunay naman na pagsamba sa Diyos ay nangangahulugan na sumasa atin ang kanyang presensya. Kung tunay ang ating pagsamba, bagaman nagdadalamhati siya pag pinipili natin ang kasalanan. Alam mo kaibigan, ang pangalang ito, isang pangako ang hatid ng pangalang ito, Jehovah Shammah, na mababasa natin sa sulat din ni Juan, reference verse natin, no, yung John fourteen verses one to four. Sa talata dalawa, tatlo nga ay ganito rin ang reference verse o ganito rin ang uh, pangako ng Diyos. Sabi nga ng ganun, no, maraming kwarto sa bahay ng tatay ko. Mauuna ako doon para i-ready ang lugar ninyo. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Sabi nga ng Panginoon sa verse three, pag ready, pag na-ready ko na ito, babalik ako para isama ko kayo. Tapos magkakasama na tayo sa lugar kung saan nasaan ako. Alam mo, pangako ng Diyos na siya ay sumasa atin, yaan ay pangmatagalan, kaibigan. At kinakailangan lamang sa ating uh, buhay, kung nais natin dito sa balat ng lupa na tayo ay kanyang pagpala, pagpalain, yung talagang kinakailangan natin lumayo tayo sa kasalanan upang hindi magdalamhati ang banal na Espiritu. Ang presensya ng Diyos ay kanyang pangako. Piliin mo man na mamuhay sa kasalanan. Sana hindi ka mamumuhay sa kasalanan. Kaibigan, bukas ang paanyaya tulad ng panawagan ng mga propeta ng pagsisisi sa ating buhay, bukas ang paanyaya ng panunumbalik, umiwas tayo sa kasalanan para ang Diyos ay hindi paulit-ulit na manawagan sa atin Kapatid, anak, lumayo ka sa kasalanan.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ako po si Pastor Rico Sorban ng San Pablo, One in Christ. Tayo po'y manalangin sa bawat pamilya. Panginoon Lord, uh, nilalapit po namin, Panginoon, ang, ang bawat pamilyang Pilipino na sila ay patuloy na, na lumapit sa Panginoong Hesus at makilala ng lubusan ang, ang Panginoong Hesus Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Lord, kahabagan po nyo ang bawat pamilyang Pilipino, Panginoon, na sila nga po ay makakilala at ang, ang bawat pamilya na, na nagkahiwa-hiwalay, Panginoon, ay muli po niyong pagtagpuin at kilalanin kanila bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Panginoon, kahabagan po niyo, God, ang bawat tao, Panginoon, sa bawat pamilya na tunay nga po, Panginoon, na mangusap ka sa puso ng bawat isa sa kanila, Panginoon. Maging Panginoon, ang aming bansa, mangusap ka, Panginoon, na patuloy na, na maipalaganap pa ang magandang balita, ang kaligtasan. Sapagkat ikaw lang po, Panginoong Hesus, ang pag-asa, ang katiyakan, at magbibigay ng buhay na walang hanggan sa bawat Pilipino, sa bawat pamilya, sa bawat taong naguguluhan at nawawala ng pag-asa. Panginoon, patuloy kang mangusap sa kanila at katagpin po nyo ang lahat ng pangangailangan ng bawat pamilya, una ang espiritual, maging ang pisikal, Panginoon, at patuloy na abutin po nyo ang kanilang mga pangailangan. At salamat po sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.
Sa ating pong uh, pagpapatuloy ng ating uh, programa dito sa Hardin ng Panalangin, ngayon naman po ay dudulog tayo upang uh, makapamagitan para sa kahilingan ng ating mga kapatiran. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa isang napakagandang pribileyo ng pananalangin upang makapamagitan kami sa larangang ito sa kahilingan naman po ng aming mga kapatid. Naway ipagkaloob mo ayon sa inyong kalooban at takdang panahon ang aming pong mga itatalagang mga pananalangin. Para po sa mga sumusunod na kapatid tulad ni kapatid Hana Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat siya po ay may hika. Ganon din po kay kapatid Paul at kay kapatid Aliet, ang kanila pong pananalangin ay kagalingan. Bagaman hindi nila binanggit ang kanilang karamdaman, dumudulog sila sa inyo, Panginoon Diyos, na naway sila'y makaranas ng uh, kagalingan as well as protection para kay uh, Aliet at kay Paul. Para naman po kay Pastora Nama, ang kanya pong pananalangin ay karunungan at uh, pangunawa. Ganon din ang uh, patnubay sa tuwi-tuwi na, Panginoon, na siya po ay magpapahayag ng patungkol sa kaligtasan. Kay kapatid Joy naman po, Panginoon, ang kanya pong pananalangin, naway lumalim ang kanyang pananampalataya at ito po ay uh, magkakaroon lamang ng tagumpay at katuparan kung higit sa lahat siya po ay gugugol ng panahon sa pakikipagniig sa inyo. Bigyan mo siya ng kababaang loob, Panginoon Diyos. Para po kay Amor, namamagitan po siya ng kaligtasan as well as protection sa kanyang buong sambahayan. Kay uh, Eliza naman po, ang kanya pong pananalangin ay para sa kanyang uh, mga anak na karunungan, para po sa pagkuha ng uh, entrance examination. At para po kay Yelin, ang kanila pong pananalangin ay kalakasan sa kanilang buong sambahayan, sa kanilang pinagdaraanan. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, ang tugon ayon lamang po sa inyong takdang panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang paalala para sa atin, ano, sa ating buhay. Ano man ang ating kalagayan, tayo ay uh, pinili ng Diyos bilang mga mananampalataya. Nararanasan natin ang presensya ng ating Panginoon Diyos. Ngunit dito ay may babala na bilang kanyang mga anak, umiwas tayo sa kasalanan upang hindi magdalamhati ang uh, banal na espiritu na nananahan sa atin. At sa iyo, kaibigan, kung hindi mo pa kilala si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon, anyayahan mo siya sa iyong buhay upang maranasan mo ang kanyang presensya. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa katuparan ng inyong mga pangako sapagkat ang banal na Espiritu na nananahan sa amin ang nagbibigay sa amin ng pag-asa, nagbibigay sa amin ng kalakasan, Panginoon Diyos. Marami pong salamat na sa tuwi-tuwi na, na sa aming mga pinagdaraanan, pagsubok man yan, Panginoon Diyos, nakararanas kami ng kapahingahan sapagkat Ikaw ay sumasa amin. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos at ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niya.